Magandang hapon guys. Nailagay ko na yung kumpay sa mga alaga kong kambing guys. Ayan, kumakain na sila oh. Yan ang bahay nila guys oh. Diyan sila pumupunta pag umuulan guys. Bukas na naman ng umaga ang balik ko nito guys, para kumpayan na naman sila. Araw-araw na gawain to guys. Okay guys, thank you for viewing guys.